Gusto mo ba na siya ay magmamadaling tatawag sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na minsan na lang siyang kumukontak, text o chat sa'yo. At minsan na lang kayong nag-uusap na dalawa. Kaya ngayon ay gusto mo na siya ay maging atat na atat na makausap ka palagi. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo basta buo lamang ang tiwala mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo lamang sa palad mo ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng taong gusto mong gawan ng ritual. Isang beses mo lamang isulat ang kanyang pangalan at sa ibaba ay isulat mo, "Call me now." At pagkatapos mo nang masulat ito sa palad mo, ilapit mo ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay atat na atat na makausap ako ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit. At pagkatapos mong magawa itong ritual, huwag niyo pong burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ito ng kusa. At kinabukasan, ulitin mong gawin itong ritual. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. O hanggang kailan mo gustong ihinto ang ritual na ito, ay paniguradong siya ay maging atat na atat na makausap ka palagi. At siya ay palaging tatawag sa iyo. Pwede mong gawin itong ritual bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o kahit sa anong oras na gusto mo. Kahit ikaw ay nasa trabaho, ay pwede mong gawin itong ritual. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.